Palitan mo ng ano, 300 grams man lang.
1, Renato de la Cruz.
Nadali natin mga master. Opo, opo.
1.37.
Ayun, 1.37.
May suka ako ron.
So, ito, madilim pa. Ayan na si Cyrus Capran. Yung iba nandun na, tutulog pa sa sasakyan. Iglip muna kami. Ayun, ang pier. So, kuha kami ni Master Sal ng ano, uniform. Abangan nyo na lang mamaya. So, pila kami. So, nang daming pila. Mahaba na yung pila. Medyo madarating pa.
Sabi, magsisipol ka. Lalapit sila. Yung lalapit, may pangsukat na.
May sipol na binibigay.
Apo. Tapos yung marshal po may pangsukat na yon.
Okay.
So pag may strike ka, malapit na ilan, sipol para may mag-witness. Tapos titimbangin niya. Ngayon, dadalhin niya na daw po yung timbang niya. Yung huli niyo dito. Tapos i-claim niyo na mamaya.
Hey!
Ano mo malalaman kung kanino yung sa'yo?
Akala ko catch and release. Hindi pala catch and release.
Okay, good morning mga master.
Pare Obet, malalaglag eh. Nakalock and drag eh.
So, kape muna kami ni
Siya gumawa sabi siya, puta ka na sabi ko.
Franz.
Hindi ko maha.
Early morning. Good morning, kaibigan.
<laughs> Ayan, ayan pa si La Boss Sal, si Boss Jack Mark. Ayan.
Morning!
Tyro, Kalito. Ayan. Kape muna po kami bago mag-fishing.
Kape muna po bago mag-fishing para grasya.
Si Prof, ayan. Eh, medyo mainit pa rin ang ulo. Hindi matanggap yung ano.
Hindi, mainit yung iniinom ko. Mainit lang iniinom ko.
Medyo hindi matanggap yung...
Anong oras daw umpisa? Ang sabi nga sa ano, alas 4, tapos alas 5 start.
Po, abang na lang po mamaya mga master. Ayan, nag-set up muna kami.
Gusto mo, lahat
So sila, busy-busy rin sa pagse-set up.
ng gusto mo.
Tayong dalawa ba ano, bottom or lower?
So kami na lang ata nandito sa ano, sa taas. Parang nakatawtaw na ata sila. Ayun. <coughs> Oy! <coughs> Sumusuko na po si Boss Sald. <laughs> Ay, marami na pala pa. <laughs> Marami na palang participant mga master. <laughs> Ayan, nagsisimula na ata. Ah, naghihintay pala ng go signal.
Sabi na sa inyo, kalimutan nyo fishing, mag kayo.
Dito!
Walang magandang ituturo sa inyo dito.
O dito tayo.
Dito, dito. Eh,
Tantos na namin yan ha. Bandera ng Pilipinas. So wala pang go signal. So malayo pala hanggang dun. Oh. Malayo. Wala pang go signal hanggang dun. Wala pa. Yan. Nabantay po kami. Subic Bay. So hindi pa kami nag-i-start. Halos 6 pasado na mahigit. So ayan po yung tantos namin. Wala pa, nakataw-taw pa lang sila. Nakapirmis pa lang ng ano. Pero wala pang go signal. <laughs> Okay, start na raw, start. Maggabay tayo. Ay, may marshal dito. Yun. Start na po kami. So, yun, dami oh. Sige. Okay.
Huwag po tayo masyado magkakadikit, tapos magko-complain na sa kapital.
Okay. Sige. Ayan na, start na kami. Sir Jigs, ayun, mamando na.
Layo mo, no? Grabe, popper, ano? May sumiyab doon, puntahan ka agad natin. Yun lang, sabit ka agad.
Start na kami. So, dami. Hindi pa ako pumupukol. So, ako naman, kuha muna tayo ng setup. So, lahat sila puro ano, puro pahabol. Ayan oh. Halos lahat puro pahabol. Lalayo oh. Pero ako magla-live bait. Iwas nga ito. So live bait tayo. Okay, nakalubog naman sa akin.
Yan. So, mamaya, hihintay tayo ng kibit. Hihintay-hintay lang tayo ng kibit. So, ang dami oh. Wala pang nakaka-strike ata.
Diyan lang ang isda ko dyan.
Ano? Kawit ka na naman. Kawit.
May kawain yata dyan kanina.
Kawit. Ang ini-strike eh, pinapasok sa ano.
M1, maglilista na.
<laughs> Sayang, nakawit. Ni-strike tayo.
Ha?
Wala, late yan. Late. Ayan mga master, naka-strike po tayo ng maliit na lapo. Lapo pa lang po to.
Nasa ilan?
Si kuya.
Ayaw magpasama.
Ayaw <laughs> magpatimbang.
Ayan.
Ayan.
Ayaw magpatimbang ha.
Tingnan natin kung pasok sa 200. Ano ba ang 200.
Tingnan natin kung pasok sa 200 to. 130.
130.
130.
130. Pero good size na yan.
Good size na.
Oh, good size oh.
So, hindi pumasok siya sa kategory. Babalik natin. 130 grams. So, balik tayo, balik. Palitan mo ng ano, 300 grams man lang. So, hindi tayo makahuli. Ahon muna tayo. So, ang dami. Hindi ako makahuli. Mainit na. Inom muna ako ng tubig. Shhh. Kunin ko muna isang rod. Hirap ng rod ng dala ko. So, daming fishing. Ganda ng nakahuli ng lapis. Dalawa na. Llamado na yan.
Yung dulo ko nga ayaw umano.
<laughs> Ay, mga master, nakahuli tayo. Pusit.
1.37.
Ayun, 1.37.
May suka ako ron. 1.37 boy.
1.
1.37. Alam mo yung oras dyan?
<laughs> Bumista na. <laughs> Lambuga na nga, lambuga. <laughs> Si. Baba mo. Baba mo na lang, boss. Yeah. Wala.
Puta, walang tinda. Hindi, dadalpin ko ba yun?
Ano? Hipon. Hipon. Uy, meron pa. Gagi, mga master. Dali tayo. Grabe. Okay guys, mga master, tapos na ang cut off na po, alas 3. So back up na. Hindi na nasundan ang ating pusit. Second time na lang bukas. Part 2. So dalawang araw na ano to eh. Dalawang araw na. Ako pa ng popper. <laughs> Yan. Makahalo pa si Ika. No? Sige po. Bukas part 2. Sana madagdagan yung huli ko bukas. Madagdagan ba, Jong? Huli mo? Madagdagan?
Wala.
Wala. So, iyak, bawi na lang daw bukas.
Iyak, bawi bukas.
Second leg. Dalawang araw to. So, ayun. Babawi na lang kami. <laughs> Yung matanda.
Adik yung dagat dito.
Ah, press. Ano ah, virgin ah, virgin. Wala mahuli.
Adik.
<laughs> Adik.
Lagi nagbabato.
Braso ko siya.
From ano, especially our generous sponsor for fishing
Sabi mo sa alas 6, di ba? Binraso ko, sabi ko, yung tropa ko, yung mga videographer, eh,
equipment. Andun sa likod, yung Joel's Tackle Shop yun, yung maraming tao doon.
Ano pangalan? Ano pangalan?
Joel Tackle Shop.
Nagbebenta po sila ng mga fishing equipment doon.
Hindi, yung tropa mo videographer.
Very good
No name, no name.
Ano name, no name.
quality at great prices.
Yun, good morning mga master. Day 2 na po ng aming fishing adventure.
Tama ba yung sinabi ko?
Nandito pa. Oh. Ayun, may nagtatanong pa, nagbablog tayo. May stop over muna kami rito. Papunta kami ng Subic.
Diretso lang po yan.
Bumili lang kami ng pamain dito sa Orani.
Tapos, madadaanan nyo po dyan sa siguro mga ano, mga 30 kilometers madadaanan si Colonel Magtanong.
So, may nagtatanong pa.
Magtanong na po kayo, kakanan kayo doon. Magtanong ha, Colonel Magtanong.
Ayun, abatan nyo lang po kami sa ano, spot. <laughs>
Dapat lang, ganyan lang.
Ayun, binigyan tayo ng number ni Sir Jig. Oh. <clears throat> Ito si Master Jig.
Mundo.
Ayan, oh. Shout out po, Master Jig.
Shout out.
Enjoy lang kahit walang huli. <laughs> Yun lang ano natin.
Enjoy lang tayo dito, enjoy lang. Yun naman malaga.
Enjoy. Enjoy lang tayo, enjoy.
Saka bagong spot to.
Oo.
Sama natin si Master Jig Mundo.
<laughs> Ayun. Oh, yan.
Sayang. Kahuli tayo ng isa kanina. Ano po?
Yan lang yan. Ayan, ayan na. Oh, salok. Salok, salok.
Pasuyo na lang, boss, pasuyo.
Salok dyan. Sino may salok? Ay, kumawala. Sumabit. Sugatan.
Mga 2 kilo yan, ito. Mga tatlo, sayang. Dapat pala napaiwan yun.
Yun. Okay. Yun.
Ito, mga ayan, di ba?
One.
Sarado.
Sarado one.
O, di ba?
<laughs>
Sarado.
Sarado isang kilo.
Sarado.
Sarado isang kilo. Pahawak mo sa kanya.
Sarado isang kilo.
Pick. Pick number. Pangalan, sir? Ay, number, sir?
132.
132. 131.
Picture na natin.
Picture na. Okay. Okay lang. Papa-video lang ako.
1.
Dali natin mga master.
Renato de la Cruz.
Opo, opo.
Oo, gagaling talaga de la Cruz.
<laughs>
Renato de la Cruz.
Si Renato de la Cruz. Number 132.
Ayan. Ayun na kay Sir Michael ang iyong Ayan,
Congratulations.
Congratulations po.
2,000 pesos.
At ano, hindi siya, umuwi na siya, nainip. Okay.
Okay.
Ayun. So ngayon, stop muna natin ang ating pagtawag.
Picture muna yung mga winner.
The winners.
So, Sir Michael, Twinkle, meron lang tayong parako na isisingit. Ayun, bago natin tawagin ang ating fourth runner-up.
Tayo na tayo.
Ayun, so yan si Sir Michael at si Twinkle na mag-aaward.
Okay. Kakain na tayo. Mag-inasal tayo, mag-inasal.
Dog ng baka.
Ayun oh. Fishing villa oh.
Okay, boss. Congratulations.